Ang iba pang impormasyon sa mode of inheritance na recessive at ano-anong mutation ng Fischer's lovebird ang napapabilang dito. Disclaimer, lahat ng aking ibabahagi ay batay lamang sa aking pananaliksik at experience sa pag-aalaga. Ang recessive ay isang klase ng pamamana ng isang genetic trait kung saan kailangan ng dalawang kopya ng gene upang maipakita ang trait. Hindi lalabas ang trait kung mayroon lamang isang kopya ng gene ang isang ibon. Kung ang isang ibon ay may isang kopya lamang ng gene, sila ay tinatawag na split. Kumpara sa mga mutation na dominant, ang mutation na recessive ay nai-split, kung kaya't maaring maipamana ang gene kahit hindi nakikita ang trait. Ating tandaan, sa mga dominant na mutation ay walang split. Samantalang sa mga recessive na mutation ay mayroong split. Sa mga dominant na mutation naman ay mayroong S F at D F. Samantalang sa mga recessive na mutation ay wala. Ngunit ano ba ang pinagkaiba-iba ng tinatawag nilang visual, split, at possible split? Ang visual ay ang tawag sa ibon na nagpapakita ng trait ng isang recessive na mutation. Sila ay ang tataglay ng dalawang recessive genes mula sa kanilang magulang. Ang split naman ay ang tawag sa ibon na hindi na ipapakita ang trait ng isang recessive na mutation, subalit sila ay nagtataglay ng isa lamang recessive genes mula sa kanilang magulang. Samantala, ang possible split ay ang tawag sa ibon na hindi na ipapakita ang trait ng isang recessive na mutation, subalit sila ay maaaring nagtataglay o hindi nagtataglay ng isang recessive genes mula sa kanilang magulang. Upang mas lalo nating maunawaan ang pagkakaiba, ating talakayin kung paano ba naipapamana ang recessive gene at paano malalaman kung ito ay visual, split, o possible split. Magbibigay muna tayo ng isang mahalagang idea at halimbawa. Ipagpalagay natin na ang isang ibon ay mayroong dalawang slot kung saan inilalagay ang kanilang mga genes. Pangalanan natin ang isa na slot one at ang isa na slot two. Ating gawing halimbawa ang pale fallow mutation na napapabilang sa recessive. Ang pale fallow mutation ay isang mutation na nagsasanhi nagpakapula ng mata ng isang ibon, habang binabawasan din ang diin ng balahibo. Ating ipagpalagay na ang ating parisan ay isang lalaking visual pale fallow o isang red eye, at isang babaeng normal o walang pale fallow gene. Ibig sabihin ang lalaking ibon ay nagtataglay ng dalawang gene ng pale fallow na ilalagay natin sa dalawang slot. Samantala, sa babaeng ibon naman ay bakante dahil isa siyang normal o walang pale fallow gene.
Ating pagtapatin ang kanilang mga slot upang makabuo tayo ng apat na slot gaya ng inyong nakikita. Ang bawat slot ay naglalaman ng twenty-five percent na tsansa na maglalabas na may taglay ng pinaghalong gene mula sa kanilang magulang. Ating ilagay ang mga gene na tumatapat sa taglay na gene ng mga magulang. Ating makikita na naglalaman ng isang pale fallow genes ang lahat ng slot. Kung kaya't ang lahat ng anak nila ay may isang kopya ng pale fallow genes at tatawagin silang split pale fallow o mas pinaiksing tawag na split P F. Atin namang ihalimbawa ang isang pale fallow na lalaki at isang split pale fallow na babae. Ating makikita na naglalaman ng dalawang pale fallow genes ang slot one at slot three. At naglalaman naman ng isang pale fallow gene ang slot two at four. Kung kaya't ang tsansa ng kanilang magiging anak ay fifty percent na visual pale fallow at fifty percent na split pale fallow. Huling halimbawa natin ang parisan na parehong split pale fallow. Ating makikita na naglalaman ng dalawang pale fallow genes ang slot one. Naglalaman naman ng isang pale fallow gene ang slot two at three. Samantala, ang slot four ay walang pale fallow gene. Kung kaya't ang tsansa ng kanilang magiging anak ay twenty-five percent na visual pale fallow, fifty percent na split pale fallow, at twenty-five percent na normal. Subalit, ang mga split at normal na ibon ay pareho ang magiging itsura kung kaya't hindi natin malalaman sa kanilang mga anak kung alin ang naka-split at alin ang hindi. Kaya't ang lahat ng magiging anak nila na hindi visual pale fallow ay tatawaging possible split pale fallow. Ito ang ilan sa mga recessive na mutation ng Fischer's Lovebird. Kung nahanap mo ang video na ito na nakakatulong, huwag kalimutang pindutin ang like button at mag-subscribe na para sa mas marami pang kakaibang video tulad nito. Huwag kalimutan pindutin ang notification bell para hindi mo malampasan ang anumang update. Mayroon ka bang mga tanong? I-comment sa comment section sa ibaba. Salamat sa panunood, at kita-kits sa susunod na video.